Hey mga langga! Bisag ingon ani lang ang atong quality sa atong kamera, langga, pero basta lami ta og sud-an rong pamahaw. Oh, partnera nato ni kani galunggong ni langga nga among gilamayo. Gilamayo ba kanang gibutangan ra na siya og kuan gamay. Asin, ahos, then gibulad-bulad gahapon sa araw, tapos gi kuan karon, giprito karon. Di na putay kamuti nga labo kaayo, agoy. Agoy, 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 agoy. Makakaon na gyud pod meron ani ron. Kadyot lang, langga, no. Hanap ta din ng pwesto. Sa mga pwesto na to ani. Kinsa naman po din na po'y nag-message lagi, na po'y nag-message message lagi. Na po nag-message message na to, langga. Makulbaan mata mga message message. Uy, napay natira, napay natira sa ato ang tuloy nga kuan o pinaksiw nga gi kuan po na siya gibulad. Na, ganda kay tagsudan, langga, no. So karon mamahaw ta, mamahaw ta, mamahaw na pud balik. Ganina, langga, namahaw na ko ganina, langga, ang kamuti din ang sudan katong murag nani ra gihapon din karon mamahaw na pud tag usob, langga. Basta na pa mamahaw ta, langga. Mamahaw ta. Chut lang. Ay mga langga, luto ta og kuan. Ginataang kapayas. Ayan, gisa-gisa muna natin ang ating ano, mga sahog-sahog. Ano lang yan, simple lang. Gisa-gisa lang tayo ng sibuyas, bawang, kamatis at saka luya. Tapos lutuin natin yung kamatis para siya lutong-luto. Hindi siya mapapanis agad. Ganyan. Ganyan siya. Oh, pasensya na kayo sa quality ng aking camera. Dahil yung camera ko ay basag na yan. At saka mumurahin lang yung aking city. Oh, sinabi ko lang. Hindi nyo tinanong. Pero sinasabi ko lang. Kahit di nyo tanong, sabihin ko. Diba? But anay di ay. Oh, na siya. Gisa-gisa, gisa-gisa, gisa. Then butangan nato siya og asin. Wap, asin, asin. Oh, asin. Oh, nagkalat ng among mga kwandri. Mga butang, nagkalat na ni.
Ay, kainit tubig lagi.
Dara, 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 dara. Uy, huy, nga naman ang namalikas naman na diha.
Iba.
Ano naman? Isa man ka na ko, uma ka na kung saa.
Gutom na ako. Dugay.
Aray ko. Eh, siyempre, nag-struggle pa ko diri. Ano ra? May pa ikaw. Sinasina na to gamay. Gamay ra.
Daghan na oh.
Dayon, kuan.
Nganong naa man ni diri?
Bot, bot na siya. Butangan na to og paminta. Paminta na siya, paminta. Hay, oy, balik sa akong kuan sa tuno, oy, tunaw. Tunaw sa akong tuno. Eh, pa dito dali, tunaw ang tuno ato na ilunod.
Asa?
Na diha sa baba.
Unaon.
Tunawa kay ato na ilunod ari.
Ilunod tanan nani.
Ha, ayaw. Pagkatong arana kay kuno po na siya espiso ra po kaayo. Yan. Di magtunaw sa tagtuno lang ga ha. Matutangan na to ani subakan natong isa ka buok. Kani lami kay ni. Wate isubak. Lami isubak na to. Lami kayo. Lami kayo. Ay. Yes, yes, yo. Yes, yes, yo ang aming pamahaw, yo. Mana?
Sakto na niyo ang tubig niya.
Man. Kulang kaayo. Dagdagan mo.
Ingon sa katunga na sa powder.
O kato nga, okay naman na pispiso man gud na siya good.
Kani. Butang na.
Sige, ibutang na.
Sila.
Tuno, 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 butang tuno. Kulang man, tuno. Then asa naman tog kuan kapayas? Ang kapayas.
Pastila, wa ko gyapon di ay og kuan ang kapayas, gisa.
Pero oh, dili na igisa kay makuan na siya, maunsa ni ma kuan na siya, maunsa ni makuan oh, kapayas, butang ng kapayas. Pakuluan natin ng bongga. Lakasan dahil ng apoy, no? Ganyan. Pag
Imong tang gyapon og gisa-gisa para unta ko ana. Gamay bukal na lang unta. Oh, ayun. Kulang na ang tuno. Malunggay na. Wala pa?
Yan o, paano bukal? Yung kabukal ay ang malunggay. Malunggay.
Di man ta kahigop ang nagsabaw oy.
O punig tubig kay pispiso ra.
Ayaw na kay mawala ang lasa.
Pispiso ra kayo ang kuan, tuno. Diba tayo ininit gamay? Pispiso ra man ang tuno.
Muhigop ta oy. Oh, sakto na.
Pwede na. Bye ko. Yes, yes, yo. Yes, yes, yo. Gay pila na. Yan. Ato sana pabukalon langga. Dayon karon langga ato ng kuanan. O naday ko ikuan, sabihin ko lang langga o sa mayroon na pala akong ano oh, organic egg. Ang mahal-mahal niya langga, ay tag kuan siya tag 25 dirhams, ay 10 lang yung kapiraso. Palit tayo langga kasi bawal man yung ano langga, organic kasi yung langga. Tsaka yung may ano tayo langga, may bukol tayo sa likod. Yung bukol natin sa likod, ano lang naman yun, yung tawag nila lymphoma ba, yung ano lang, gumagalaw yung bukol. Sabi kasi huwag kumain ng mga malansa, sama na yung itlog, kaya kahit mahal yan langga, bili lang tayo para may pagkain talaga tayo. Makakain tayo ng itlog. Ilunod ko na to. Ilunod ko na yung ano langga, yung ano natin, yung malunggay.
Yung malunggay, lunod na natin yung napakarami-raming malunggay na yan. Lunod na natin. Yay! Vitamins. Ay, ay, sige. Okay, ang kanin lang oh, nagantay. Nagantay yung kanin natin. Yes. Nagantay yung ating kanin. Nagantay ang aming kanin. Gisuyop na ang sabaw sa malunggay. So kainin mo ang malunggay dahil nandun ang sabaw sa malunggay. Hindi pa natin yan tinikman, pero mukhang masarap na yan siya.
Mukha lang.
<laughs> Hindi, tikman natin yan, di ba? Malalasahan natin yung sarap niyan. So, ayan, tikman natin. Malalasahan natin yung sarap. Perfect! Di na natin lagyan ng konting suka lang kasi sasabihin naman nila na ano na maasim. Ganyan na lang. Ay, ang sarap na talaga. Lang, dali na lang, mamaw na talang. Agoy, ang kanin nito. Payhag. Payhag ang isa ka bandihadong kanon ani. Pwede ta mo kaon kanon langga no. Inani ra jud atong kaonon. Maglanlan lang ta ani mga langga. Di man ta mo kaon kanon. Okay. Iwas sa ta sa kanin dahil iwas ta sa high blood. Yay! Kalami sa aming sudan.
Ano mo si Lorena ka ito? Kinsa na namatay?
Kinsa si?
Si Alma, yung isuon?
Kinsang Alma?
Si Alma Geneva.
Kinsa good? Kinsang Alma?
Sultan.
Si Alma Sultan? Kinsa nakaitom si?
Si Juan si Lorena.
Dayon?
Yan yung isuon, yan yung magulang.
Na day na sakit.
Mga kay namatay man.
Ah.
Rest in peace, mahal na igsuon ng Alma Sultan Lorena.
Ah.
Dili na nimo mabatian ang sakit.
Ana siya kuan di ay.
Sakit kalit kaayo nga mibiya ka namo apan salamat sa Ginoo andam ka sa imong paglakaw. Sakit man ang iyong dawatan ang tanan. Classmate ni nako.
Ah, kaedad ra nimo.
Kay Sabado ni malipayon na ka sana always ka mamiss namo.
Gitakluban ko unta nako nino.
Ambot nimo ikaw mo galuto diya.
Takluban na to mga langga oh. Tagay tagtaklob ngoy. Oh, di lang ko kakuha kay nag-video man ko. Gitakluban ko unta para maluto dayon.
Oh.
Pasilan mga langga. Sa lahat ng nakalimutan ko yung pagtatakip ang nakalimutan. Yan. Yes! Ko giners. Hukad na sila guys. Oh.
Kani.
Kana, may lami. Away sili. <laughs> Sili kulang. Pigain na lang. Pigain na lang, good. Pimik! Mga unami sa among tinuan. Yara guys, ihukad na. Ihukad na good guys. Ihukad na good. Gihukad na good guys. Oh, gihukad na good na. Oh, gaaso-aso pud gud ang tinunuan oh. Tinunuan na mong kuan oh. Tinunuan na mo nga unsa ni? Agoy, agoy, mayabo. Tinunuan nga kapayas nga naay kalamunggay. Agoy, kalami. Dali na, dali na mga anak ta din. Parisan po dahil nani guys oh. Oh, asa naman to? Oh, ha. Oh, ha, oh. Yan na guys, kay magpicture sa mi guys. Lang, ikaw gunit anang isa ka kuan lang ka magpicture ta lang, dali lang. Doon man ah, para na naputay ugma. Kaya tuhot doon. Guys, wala sila katingog sa kalami sa akong giluto nga tinunuan. Wala sila katingog, kakaon. Kay lami kayo ang tinunuang kapayas nga naay kalamunggay nga naay subak nga lamayo. Wow! Hmm? Hmm? Mm. Hmm, hmm, hmm. Ay, nakaambit amo silingan oh. Nakaabot pa.
Nakaabot.
Nakaabot pa yun.
Panalangin. Oo.
Nakaabot pa yun. Sada, nakaabot gid siya sa among tinunuan.
Grabe sila ba? Buntag ko sa'yo, nanay, nanay tinulang ko ah.
Oh. Banat, banat,
Hay, makamingaw ang
banat.
Oh, di ba? Sa kamangita ana.
Oh, napay kuan diha te unsa na kanang lamayo na to nga kuan diha. Ano kung duhaw ba na siya?
Isda, ah, oy. Sigarilyo di maubos.
<laughs> Sigarilyong di maubos among nilamayo. Sige, banat lang mo diha ha.
Nakaabot pa sa
Oh.
Ako ni butang sa
Picture sa tate, picture sa tate.
Pila ni siya bang?
Ah, gadget lang, oh, nyarte.